Oo nga pala, magandang hapon po sa lahat po, sa lahat, lahat po ng viewers ko po. Magandang hapon po sa inyo lahat. Shoutout ko po lahat ng aking mga kaibigan po. Hello, hello sa inyo lahat. Shoutout kay Jackie ngayon na duty ngayon siya. Siyempre si Ira din po is duty rin. Eh, ako naman po is kakauwi ko lang galing trabaho po, mga ka-idol. So, ay, kakauwi ko nga lang po galing trabaho. At syempre po, shoutout ko po ang aking mga kaibigan. Hello, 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 hello. Thank you nga pala kay Abdul na pumunta dito kanina. So, salamat gang sa pagbisita sa akin. Thank you so much, na appreciate ko talaga yung time na binigay mo sa akin. Pero, syempre, ay shoutout ko nga pala ang aking my loves. Hello love, I miss you love. Alam ko na naka-ano ka ngayon, naka-van. I miss you so much love. Pero mag-ingat kayong pala, mag-ingat kayong dalawa parati. Alam ko na nagsiselos siya sa akin kasi marami kaming love mo. Pero, oh, shout out nga pala sa iyo love. Mag-ingat ka pala parati. Shout out sa Tomshi Warriors. So, tulad ng sinabi ko sa iyo love, kahit saan ako magpunta is mananatili akong She Warriors. So, shout out sa iyo at mag-ingat kayo parati. Tsaka nga pala mga ka-idol, maraming nagtanong sa akin kung bakit po ako bumalik po sa pag-explore po mga ka-idol. Yun na nga po, nakita ko naman po na bihag ang anak ni Los mga ka-idol. So naisip ko, at hindi lang po yun, yung time po na nabihag po siya, inisip ko po talaga na ibalik na lang sa kanya yung anting-anting niya kasi ay, hindi ko na rin naman po magagamit or hindi ko na rin naman po gagamitin. Kaya hindi na rin naman po ako mag-explore. So, para mas magamit niya po, ayun po yung dahilan po kung bakit po ako bumalik po ulit sa bundok. At sa totoo lang po mga kaidol, babalikan ko talaga yun. Kukunin ko talaga yun para maibalik ko sa kanya. Kasi para sa akin mga kaidol is hindi ko na po yun kailangan dahil nandito na rin naman po ako sa Patag at may maayos na rin po ako na trabaho. Siyempre sa aking mga kaibigan is okay na rin naman po kami. Kumbaga kahit pa paano safe naman kami. At nga po mga ka-idol, ang kailangan lang po talaga ngayon is paano ko po siya makuha. Kasi po mga ka-idol, inilagay ko siya sa danger area. Kung saan inisip ko na hindi naman siya madalas pupunta ng mga tao at wala naman, hindi ko naman inisip na may pupunta doon. So ngayon mga ka-idol, doon ko siya nilagay.
Oh, siya nga pala mga ka-idol, kailangan ko talagang balikan yun. Baka sa mga susunod na araw po is magbalik explore po ako para makuha ko po yung anting-anting po para maibalik ko po kay Luz po mga ka-idol. Kasi kailangan niya po yun para sa kanyang anak po. Pero sana huwag po kayo magalit kagad sa akin dahil ay hindi po ganun kadaling makuha yun mga ka-idol kasi yun na nga eh, hindi iba ang ugali meron kung meron ka nun. Kaya mas pinabuti kong hindi ko idikit sa katawan ko talaga mga ka-idol kasi talagang hindi mo makikita yung saktong pag-iisip kung nandun ka dahil puro po pananakit lang ang naiisip, puro walang pakialam, parang iba yung ugali meron kung hawak ko siya. Kaya naisip ko po mga ka-idol na hindi na lang idikit sa akin. Kumbaga hindi ko dadalhin, hindi ko ilalagay sa bahay. Kasi totoo lang po, nung nandun po yun kay Jackie is, yun na nga, si Jackie madalas po nakaka ano ng away, parang madalas pinag-iinitan. Yung ganun po mga ka-idol. So, kaya sa akin, kaya binigay niya yun sa akin mga ka-idol. So ngayon, naisip ko rin na parang mabigat masyado siya sa katawan kapag dala-dala mo. Kaya inaisip ko na iiwan na lang din dun sa bundok. Pero alam ko kung saan siya babalikan. So ngayon mga ka-idol, kailangan ko pong balikan yun kasi po, ang nangyari po nakaraan is nakita ko nga po na dun sa pinuntahan kong area kung saan lulusot dapat ako para makapunta dun sa area kung saan ko nilagay yung anting-anting ko is napakarami pong bantay. Kung nakita niyo naman po na biglang naputol po yung video ko, hindi na po ako nakapagpatuloy po sa pag-video mga ka-idol kasi unang-una umiwas po ako. Hindi naman sabi na naduwag ako, natakot ako. Sa totoo lang po talaga, oh, nakaramdam ako ng takot nun kasi lalo na ngayon, may mga taong nagmamahal sa akin at ayaw ko masaktan sila kung ano man mangyari sa akin. Kaya ako umatras nun mga ka-idol. Pero hindi ko rin talaga isasapalaran yung buhay ko dun. Kasi sa kita niyo naman po mga ka-idol, sobrang dami po talaga nila. At hindi ko dala yung anting-anting ko. Kumbaga hindi ko maiisip na kaya ko lang sila kasi ay, hindi natin pwedeng underestimate yung isip ng tao mga ka-idol. Kahit gano'n man sila kadami o kahit marunong man ako mag-defense sa sarili ko. Pero dahil nga hindi natin hawak yung isip nila, marami rin silang kakayahan na pwedeng gawin na higit pa sa akin. So ngayon mga ka-idol, Nakita ko nga po na maraming tao, ginawa ko po, umatras po ako. Pero ngayon po alam ko po kung saan sila. Saan. Pero hindi ko po alam kung doon ba talaga ang location ni Joselito, kung doon ba talaga nila tinago. Pero nakita ko po mga kaidol na nakita ko at narinig ko na binanggit nila ang pangalan. Yun na nga mga kaidol, baka sa susunod na araw po is babalikan ko po yung area na yun. At tulad ng sinabi ko po, dadaan sana ako sa kapatid ko. Dadaan sana ako doon para kahit papano malinisan yung ano niya. Pero yun na nga mga ka-idol, hindi pa ako nakapagpatuloy sa pagpunta doon dahil umatras nga ako nakaraan at hindi na lang ako nagpatuloy sa pagpunta. Kasi nga inisip ko mga ka-idol, baka mas mapahamak pa ako lalo imbis na makatulong ako, lalo pa akong mapapahamak. So ngayon inisip ko mga ka-idol, itong mga susunod na araw po is babalik ako sa pag-explore para balikan po yung anting-anting ko. At yun na nga po mga ka-idol, sana makuha ko ulit at maibalik ko na sa may-ari. Kasi yun na po yung iniisip ko mga ka-idol. Hindi ko na iniisip po yung magpatuloy pa sa pag-explore dahil tulad ng sinasabi niyo po, lahat ng viewers ko naman po is pinapakinggan ko. Sinasabi nila na delikado para sa akin at hindi safe katulad nung babae ako. Hindi safe na magpunta doon at hindi safe na magpunta mag-isa sa bundok. Pero na nga po mga ka-idol, gusto kong ay paalam sa inyo na kailangan ko pong bumalik, kailangan ko pong kunin yung anting-anting ko kasi para maibalik ko sa may-ari. Yun na nga, mga ka-idol, kahit naisip ko na delikado pa para sa akin dahil kung alam niyo lang po mga ka-idol, almost 3 hours po yun nilalakad punta doon. So, kung may motor ka, is madali mo siyang mapuntahan. Kung may motor ka, madali mo siyang mapuntahan, mga isa't kalahati siguro, o maabot mo na siya. Pero medyo mabilis-bilis konti. Or 2 oras, ganyan. Pero yun nga po mga ka-idol, inisip ko po talaga na makuha yun. Di bale na hindi ko alam kung ano magiging tawag dun, magiging kahinatnan sa gagawin ko kasi alam niyo naman po mga ka-idol, wala akong mga kasama at syempre po, na nakausap ko na rin po si Bugard, nakauwi siya. Nakikita ko naman sa video niya na nakauwi siya.
Siyempre, kailangan namin pong tulungan si Joselito. So mga ka-idol, naisip ko na kailangan ko makuha yung anting-anting ko. Kung makuha ko man siya o hindi, tutulong po ako kay Joselito, mga ka-idol, dahil minsan ko na rin po siyang nakasama. Minsan ko na rin siyang nakausap at nakita ko naman na napakabait niya at okay na bata. Kaya mga ka-idol, gagawan ko ng paraan na makatulong ako sa mga nag-request sa akin na tulungan si Joselito. Di, huwag po kayong mag-alala, mga ka-idol, dahil gagawan ko ng paraan na makatulong sa kanya. Pero yun na nga po, mga ka-idol, dahil nga po may trabaho ako ngayon at hindi ko pwedeng isapalaran din yung trabaho ko. At lalo na ngayon na magpapasko, syempre mas ano yung mga peligro ngayon. Kumbaga mas maganda yung safety first na lang sana. Pero sana matulungan ko si Joselito at may rescue. Makatulong ako sa pag-rescue sa kanya. At tsaka kay Bogart at saka sa kung sino pa mga kasama ko na tumulong sa kanya. Na sana makatulong ako kahit papano, kahit sa mga ganyang bagay lang, mga ka-idol. Pero yun na nga po, ito yung iniisip ko, mga ka-idol, is wala nga po akong protection sa katawan ko. So, yun na nga, mga ka-idol, ay naisip ko naman po kung gusto mo tumulong is hindi naman importante kung ano ang kaya mo at anong pwede mo ibigay. Hindi naman po yan importante po. Importante is tumulong po kayo. Mahirap man o hindi, importante nandun ka, tumulong ka. At syempre sa aking mga kaibigan, alam ko naman na medyo malayo, malayo na sila. Sa totoo lang po, mga ka-idol, naghiwalay-hiwalay na po talaga kami dahil nga po nag-asawa na po si Ma'am Shi at gusto na ni Ma'am na tawag doon, yung mag-focus sa buhay pamilya, buhay may asawa. Hi love, kumusta ang buhay may asawa, love? Alam ko naman, masaya man pag ganun. Nakita ko naman na happy ka. Na nakikita ko naman na sobrang sweet talaga ni Sir Tom. Oh, ay, importante sa amin po, importante sa amin, love, is happy ka eh. Kaya sa lahat po ng viewers po namin is pinaliwanag ko kung bakit wala ka, kung bakit hindi ka muna nagpaparamdam. Kasi merong isang viewers na nagtanong na kahit sa Facebook hindi ka nag-update. So sabi ko, kasi nga, idol, Ay, nag-ano muna siya, nag-focus sa kanyang love life. Nag-focus sa housewife life. Parang ganun. So, ganun. Pero, syempre po mga ka-idol, sana maintindihan niyo rin po siya kasi gusto niya rin pong ma-experience yung magkaroon ng, oh, lahat naman, lahat naman. Kahit ako gusto ko, pero ngayon nag-away kami. <laughs> Ay, hindi naman kami nag-away. Nag-emote lang ako. Oh, kasi magkaiba kami ng ganun, pananaw. So, sana maging okay. Sana maging okay. Oh, pero hindi ko, sa ngayon po, hindi ko iniisip yung love life ngayon eh. Talaga namang masarap ma-in love, lalo na kung love ka rin. Ma-feel mo rin na love ka, pero pag ikaw lang mag-isang nagla-love, tapos siya wala, pag ginawa ka lang palipas oras, ginawa ka lang libangan, kasi boring siya. Tapos ikaw seryoso kang nagmamahal sa kanya, focus ka sa kanya. Parang ang sakit ng feelings na ganun. So, naisip ko lang po na ayoko muna. Ayoko muna, mag-asawa na lang. Maganda yung mag ano-ano na lang, pa-chill-chill. Yung ganun. Tapos, open sa mga kaibigan na kung gusto mo mag-ano, mag-meet kayo, makapunta ka. Pero hindi naman din lahat ng ganun, mga ka-idol. Hindi naman lahat ng puro na lang kaibigan ang isipin. Siyempre, isipin din yung sarili. Pero sa ngayon po mga ka-idol, dahil nga po is may trabaho ako at busy nga po ako, kailangan ko po magpaalam. Pero nagpaalam na ako nakaraan na sabi ko, mag-explore muna ako, tutulong muna ako sa isang kaibigan na nangangailangan ng tulong. Siyempre mga ka-idol, gagawin ko ang lahat para makatulong kay Joselito ngayon. Sana dumating na yung time na tutulong kami. Kaming mga datihan na nakasama siya, tumulong sa kanya sa pag-rescue is nandyan pa rin sila. Kumbaga, tinulungan namin siyang magbago. Ngayon na nagbago na siya at napasama ay tawag doon, nabihag ulit. Sana yung mga kaibigan ko na dating tumulong sa kanya is nandun pa rin para tumulong sa kanya. Kaya ako, ginagawan ko ng paraan na makapaalam talaga ako, napayagan ako kasi alam niyo naman po mga ka-idol is sa ganito talaga na nandito ka sa patag po is kailangan mo ng priority yung trabaho mo. Siyempre naman po mga ka-idol, importante po yung buhay.
Lalo na ngayon magpapasko, kahit mag-isa ako, o kahit mag-isa ako sa Pasko, hindi ko pa rin iniisip na magpasko ako na may sugat, magpasko ako sa may galos, magpasko ako na ganito. Naisip ko naman, mga ka-idol, na Pasko, kailangan enjoy. Enjoy yung mga kaibigan ko, nandyan sila. At syempre, mga ka-idol, iniisip ko rin na sana bago magpasko is ma-rescue namin si Joselito. Makatulong man lang kahit papano. Yun po yung purpose ko, mga ka-idol. At ngayon po, nanawagan ako sa aking mga kaibigan. Alam ko na po kung saan pong location meron. Alam ko po yung saan location na maraming bantay po, mga tol. Check nyo yung messenger nyo dahil nag-message ako sa inyo. Sana, samahan nyo ako sa pag, ano natin. Samahan nyo ako sa pag-explore ko dahil para may kasama ako at kahit pa paano makatulong tayo kay Joselito na mai-rescue. Siyempre, sa mga iba pang mga kaibigan ko na chinat ko sa Messenger, sana mga tol, paki-update naman sa Messenger nyo. Sana mabasa nyo yung message ko na kailangan namin ng tulong nyo. Tulungan nyo kami para ma-rescue natin si Joselito, mga kaidol. Sana sa lahat po ng viewers, nakikita nyo naman po kung ano, pero yun na nga, mga kaidol, marami naman talaga mga judgmental na ano, pero hindi na natin yan iisipin. Kumbaga, isipin na lang po natin is kung ano po yung makakabuti para sa kaibigan natin. So ngayon, kaya ako, mga ka-idol, is maraming nagsasabi ng mga pangit. Pero normal lang yan. Normal lang po yan. Maraming mga judgmental talaga na tao na hindi natin pwede ipilit yung sarili natin. Pero sana maintindihan din nila. Para sa akin naman po, mga ka-idol, may nag-comment nga po pala sa akin, bakit daw hindi ako pumunta ng Maynila. O nga pala, mga ka-idol, pupunta po ako ng Maynila po. Pupunta ako ng Maynila, pero hindi pa ngayon. Kumbaga, next year pa man, pero next year, malapit ng next year eh. Siguro pupunta po ako January or February. Nasa ganyan, sa dalawang ganyan. Kasi po, mga ka-idol, kailangan, unang-una po, kailangan ko mag-ipon, pamasahe, tapos mga kailangan ko pa. Kaya po, mga ka-idol, hindi ako nakapag-vlog ng mga ilang, almost 1 month na yata.
Oh, pero nakaraan, nakapag-explore ako mga 2 weeks, mga ano. Hindi ko lang in-upload kagad. Pero, yun na nga po mga ka-idol. Kasi nga po, may mga nilalakad ako ng mga importanteng mga requirements. At syempre, kailangan ko sa pag-alis ko. So, nag-focus talaga ako mga ka-idol. Pero ngayon po talaga is kailangan ko po munang tumulong kay Joselito dahil alam ko po kung saan siya dinala ngayon. Pero hindi ko man siya nakita sa eksaktong location. Pero dahil nga po, isa sa mga taong narinig ko at nakasalubong ko mismo, sinabi nga nila na nandoon sa kanila. Pero yun nga mga ka-idol, amanmanan ko muna. Alamin ko muna kung sakto ba talaga ang pandinig ko at tama ba talaga bago ako hingi ng tulong sa aking mga kasama. Pero sinabi ko na sa kanila na ganitong lugar, chinat ko na sila sa inyo mga tol, sa mga messenger nyo tol, paki-check naman tol, para makita nyo yung message ko, para mabasa nyo. At syempre, sa lahat-lahat, sa lahat ng aking mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat sa pagte-text sa akin na thank you, thank you so much. At mag-ingat din kayo sa about exploring nyo mga tol. Alam ko naman na busy tayo parehas, pero sana magpapasko naman din. Sana magkaroon tayo ng time na magbanding, magkasama, kahit hindi man as in, yun na nga eh, sabi nga nila pag magkasamang barkada, nandyan yung inuman, nandyan.